Ayan, simula ulit tayo. Simula ulit tayo ng paglalaro. Pagdutdot sa mga bakal. Pagdutdot sa mga pagwi-welding. Pinaka-spiral ng kulungan ng baboy. Eh, sa ngayon, ano, maingay, maingay. Kasi ang ginagawa ko, isang putol, tapos welding. Hindi ko pinuputol lahat. Kasi pag i-welding ko yung ibaba, hinahatak sa taas. Minsan naman, yung naka-horizontal sa taas, hinahatak pababa. Kaya minsan yung tubo maigsi, mahaba. Kaya ang ginagawa ko, ina-actual ko na lang sa putol. Isang putol, measurement, isang putol, welding. Para hindi kasi nung lumaki yung pinaka-ano niya, pinaka-gap niya. Minsan kasi, pag nagputol ako, short naman. Ayun pala, hinahatak ng ano, pag nagwe-welding. Hinahatak pataas at saka pababa. Kaya ang ginagawa ko, ina-actual ko. Sentro. Gitna lagi ng gitna. Para magka-aberya man, hindi kasi nung malaki. Hindi kasi nung malaki yung tatapingan.
Meron dyan isang side na kuwan eh. Nahatak eh ano na. Hindi ko na napansin. Bali half centimeter ang hinatak. Eh, kung i-build up mo yon, eh, malaki ng ano. Kaya ang ginawa ko, dinugtungan ko na lang. Ganyan ang ginagawa ko.
Ah, yan. Yan ang mangyayari. Ganyan. Yung tubong 1/2 at saka yung 12 mm na corrugated steel. Ito. Ito, corrugated steel to. Ang hindi ko lang alam ay kung pupwede na o di kaya eh kasi parang alanganin na, parang lulusot yung ulo ng ano eh, ng baboy eh. Pero ito 10 cm to. 10 cm to. Hindi ko lang alam kung pag maliit yung baboy na biik eh lulusot dyan. Yan na. Yan ang mangyayari niyan. Bali yung pag-itang yan, corrugated steel bar yan. Yan, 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 yan. Paikot na yan. Ganyan. Ngayon, hindi ko pa kasi nakakakita ng actual na biik na yung 45 days pag iwinalay na yung 45 days yung kukuhanin mo na. Hindi ko lang alam kung gaano kalaki ang ulo nun eh. 10 cm eh yung pag-ita na yan. Yan, 10 cm yan. Kasi yung 45 days na biik, hiwalay na yun eh. Kukuhanin mo na yun 45 days. Ang hindi ko lang alam kung gaano kalaki ang ulo nun. Kung lulusot diyan o hindi. Yan. 10 cm yan. Paikot yan, paikot. Doon. Kaya madami pang trabaho. Yan, paikot yan. Oh. Corrugated bar na ang lalagay dyan. 10 mm. Maano naman eh, matibay naman eh. Oh. Oh. Hindi basta-basta kaya, kayanin na yan. Basta naka full weld. Up! Tama na muna yan at ako'y kakain muna. Nagkakain na eh, nagkakain na na. O, yan muna. Tapos ito mamaya, ito bubuhusan ko to. Mga ano lang to, kunti lang naman yan eh. Yan o.
Bubuhusan yan mamaya. Yan. Pag natapos na yung welding na yan, dito yan. Yan. Corrugated bar yan. Nandun. Pag natapos na lahat yan, truss na yan. Pwede na. Hindi na siguro maglalalayo yan. Malalagyan din ng biik yan. Ah. Dadaan muna sa manukan. Anong ulam mo, Mr. Mango Man? Wow. <laughs> Sarap ng ulam niya, corned beef.
Ito, dugtungan yan. Kinapos ng 5 cm. Kaya idudugtong yan. Meron kang pagsasandalan para diretso. Kumulang ng 5 cm yan eh. Sayang naman. May pandugtong naman. Kaya dudugtong na lang. Kikisali pa yung manok eh. Nakikisali pa yung manok. 5 cm lang naman eh. Hindi pa mauubos yung isang welding rod. Kaya welding lang ng welding. Parang kukulangin yata ng ano, 3 piraso. 3 metro. Kukulangin siguro 3 metro. <clears throat> Kasi ang pag-itan, paikot ano, 24 cm. Tapos nga lalagyan pa sa gitna ng corrugated steel bar.
Kasi itong 1/2 na tubo ng GI 400,000 yata mahigit yung isa. Kaya malalaman pagka yung na ikot na. Ayan. Palit tayo ng ano, blade, yung pansanding. Pagka ganyan may sasandingin, palit ng blade. Kasi yung ginagamit kong blade, dalawa, isang sanding at saka isang cutting. Yung cutting mas manipis, sanding medyo makapal. Times 7 or times 6 sa kapal yata ng pang-cutting. Kaganyang sasanding, ibig sabihin, mahaba. Kaya sa kabilang side.
Bisitahin natin to. Yung ginawa nila. Ayan. Ah, may biga pala sa gitna. Ayan, may biga sa gitna. Ayan. Lagyan na ng bakal. Oh.
Kaso doon nabitin. Nabitin ng ring, you know. Hindi na naituloy. Kaya kanina nung bumaba sila, kaya pala nagbabaluktot kanina nung paalis na ako dun sa baba, sa kulungan ng baboy. Gumagawa pa yung isa pumunta ron. Kulang yata. Kulang yata ng 17 ba yung kulang? Ayan. Pag natapos yung lagyan ng ano, ng bakal. Ano yan? Pupormahan na. Tapos ito, ayan. Oh, malalim na yan. Mga nasa ano na yan. Mga nasa 150 meter. Bangko. Ayan ang bangko. Dito kasi pagka nagpagawa ka ng bahay, lahat konkreto, kailangan meron kang bangko. Puro deposit. Walang withdrawal. 3 meters daw to eh. Ewan ko lang kung abutin ng 3 meters. Pero ito 150 na ito eh. Ibig sabihin kulang pa na 150 yan. Ayan.
Dito magdawag na laro dyan. Kunin ko yung cellphone nila.
Bahayanihan. DSWD, pabahay. Yung nga, napili yung bayaw ko na ano. Isa sa may pabayanihan. O yan. Sasalandrado. Pang ano. Pang buhos. Kinulang ng ring. Oh. Ah, hindi. Share lang po, comment, subscribe, and the notification bell para update kayo sa mga sunod pang video. Kapisi. Sa muli. Bye-bye!